Weng, ang istorya ngayon ay yung after 14 years, no, ng pagkakakulong, eh makakabalik na po ng bansa si Mary Jane Veloso.
Hmm. 'Di ba grabe? Mhm.
Alam mo, panahon pa ni Joko Widodo, ay talagang tinatrabaho na yan.
Mm. Mm.
Panahon pa ni Duterte, ni Noynoy Aquino, eh halos tatlong gobyerno na dinaanan nito, Weng.
Mm. Lahat ng gobyerno. Hmm.
At ngayon magkakaroon ng katuparan ang pagliligtas po natin dito po sa ating kababayan si Mary Jane Veloso.
Oo.
Terima kasih, Indonesia. Salamat po sa inyo.
Nagulat ako doon kung ano ibig sabihin.
Ayun ang ibig sabihin.
Salamat.
Maraming salamat yan.
Ah, okey. Tera makasih?
Terima kasih sa Indonesia yan.
Alright.
Salamat po sa inyo.
Mhm.
Wala daw kapalit eh.
Yun ang maganda doon at maganda malaman ano yung detalye ng kasunduan, pero ang pinakamaganda doon na nagawa ng mga nakalipas na gobyerno hanggang ngayon na i-hold off, no, hindi matuloy yung parusang kamatayan kay Mary Jane.
Oh, wala kapalit, no?
Yun palang malaking bagay na po yun.
Yun nga, yun ang gusto nating mangyari. No? Nasa linya natin si Attorney Edre Olalia, abogado po, ni isa sa mga abogado ni Mary Jane Veloso. Attorney, magandang umaga po sa inyo. Si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Ay, magandang umaga ulit, Joel, tsaka Weng. Long time no hear.
Opo.
Mm.
Opo, eh, ano ba ang may petsa na ho ba? Meron na bang takdang date ng pagdating po ni Mary Jane Veloso sa Pilipinas?
Ay, wala kaming nalalaman ang kung ano yung eksaktong o natatakdang petsa. Kahit ang ating DFA at ang ministro sa Indonesia, wala pang binabanggit. Maliban lang sa very general, no? Sabi sa Indonesia, uumpisahan na yung paglipat, di umano ay Disyembre.
Mhm.
Sa ating DFA naman, nabanggit din ng ating mga public officials na sana habulin yung Kapaskuhan. Pero wala pa talagang eksaktong petsa sa aming kaalaman.
Okay, so wala pang official communication sa legal team ni Mary Jane. Ito pong magandang development na ito.
From where po, Joel?
From our government or from the DFA o kaya sa Indonesian government.
DFA man lang, opo. Or yung counterpart po nyo doon.
Total, kayo po ang nagre-representa kay Mary Jane. Wala bang official communication sa inyo?
Wala po. Wala pong official communication.
Mm. Ano po ang nakukuha niyong detalye, Attorney Olalia? Yung pag binalik dito si Mary Jane, diretso po ba siyang makakalaya na o ikukulong pa rin siya talaga at dito niya pagsisilbihan yung kung ano mang nalalabi ng sentensya niya?
Wala pa rin talagang eksakto kasi sa aking pagkakaintindi na natunghayan ko rin naman yung kanilang press conference kahapon. Tapos namamatyagan ko naman yung mga media reports, no, both dito sa at sa Indonesia. Wala pa talagang detalye.
Aha.
In principle pa lang.
Siguro in the works pa po, ano? In the works pa.
Oo, kasi Press statement ng kanilang ministro sa Indonesia, isang linggo nakalipas, kinumpirma nung makalawa ng DFA na merong ang pag-uusap at kinumpirma ni Presidente kahapon ng umaga. Ganun pa lang ang ating nalalaman at understandable naman kasi nag-uusap pa naman.
Opo. Ito na lang po siguro, Attorney Olalia. Ang isa raw po kasi malaking bagay, Joel, kung bakit nagkaroon ng ganitong klase ng konsiderasyon para kay Mary Jane Veloso ay yung lagay ng kanyang kalusugan.
May sakit daw si Mary Jane eh.
Opo.
Meron siya mga pinagdaanan, mga karamdaman, pero siyempre, eh, maintindihan niyo naman kung hindi ko naman kailangan i-eksakto for privacy reason.
Yes. Opo. Mm.
Mm.
Pero kung ang katanungan, ano kaya ang nagtulak, bakit may bagong kaganapan na niyayakap naman namin, no, ng buong ano, no, kasiglahan, ano, natutuwa kami, ay siguro ano na, magkahalong mga salik, no, o factors in no order, no.
Yes.
Siguro yung pagkahalal ng bagong presidente sa Indonesia, no?
Mm.
Mhm.
Bagong polisiya yan kasi napalitan na si President Widodo.
Mm.
Pangalawa, yung chief minister nila, no? Ano yan eh, sa pagkaalam ko, veterano yan sa batas, no?
Mm.
Sa kanilang ministro. Pangatlo na hindi natin nawawala sa naratibo po ito eh. Yung ano, yung tuloy-tuluyan at yung walang puknat at hindi sumusukong panawagan at pagdasal ng mga grupong migrante, simbahan, mga kababayan natin dito at sa Indonesia na bigyan na siya ng clemency.
Mm. Mm.
Tapos yung batayang mga tao, no? Single mother siya, di ba?
Opo.
25 years old siya nung siya ay nahuli, tapos sa droga na wala siyang kinalaman, dalawang bata na lumaki na hindi niya nakakasama, mga binatilyo na, may karamdaman ang mga magulang niya, tapos siya, meron din siya mga dinaanan ng medical procedure.
Mm.
At syempre, hahabulin ko, ang posisyon namin bilang abogado niya ay biktima siya ng human trafficking.
Yes.
Oo, yun.
Mm.
No? Pagsama-samahin natin yan, naku,
Mm.
Yun na yung mga
eh,
Correct.
factors kung bakit siya napagbigyan, ano ha?
oo.
Pero, sige, sige.
Eh ano, ano
Wait, oh, sorry.
Tingin ko.
pong nangyari dun sa mga taong nasa likod ng pagpapadala kay Mary Jane sa Indonesia? Pinagamit siya ng maleta na puno pala ng droga na hindi niya alam. At saka yung agency na nagpadala sa kanya doon.
Mm. May kaso na yun, di ba, attorney?
Eh, alam ko may kaso na nililitis yun eh.
Nahuli na yung, ano ba, mag-asawa ba yun, Weng?
Mm.
Parang magpartner. Mm-hmm.
Tama po. Sa kagat, hindi, wala pong agency na involved dito.
Oo. Mm.
Magkarelasyon po yan si Christina Sergio at saka si Julius Lacanilao.
Yes.
Nasaan na po sila?
Mm.
Sa aking pagkakaalam ay nasa piitan sila kasi nagsaserve na sila ng sa katagang pangkaraniwan, life imprisonment, pero actually reclusion perpetua yon, 40 years, ano.
Mhm. Opo. Mm.
Doon sa unang kaso. Dalawang kaso po ito, Joel.
Ano po yung unang kaso? Ano po yung unang kaso?
Yung unang kaso na magkasabay na iniahin natin to sa NUPL, katulong natin yung mga testigo, noong 2015, no, naunang matapos ang unang kaso. Yung unang kaso ay kaso for large-scale illegal recruitment.
Mhm.
Okay.
Bakit large-scale kamo? Kasi tatlo pataas ang biktima.
Mm.
Tatlong kapwa kababaihan, ang mumura ng gulang, ano? Kung ako kakamali, early 20s din eh.
Hmm.
Nakausap ko yan. Nakatira doon sa same barangay ni Mary Jane, no? Pinangakuan din sila ng magkarelasyon ng trabaho. Buti kamo, sa iba't ibang dahilan ay hindi natuloy, no? Pero nagluwal na sila, no? Nagluwal na sila ng rekurso.
Okay.
Natapos na po 'yon. Hindi ko na matandaan eksaktong taon dahil marami tayong hinahawakan din.
Yes, opo.
Kasama na din si Mary Jane doon sa first case na yan.
Hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa, Joel po. Hindi pa po.
Okay.
So pupunta po ako doon sa pangalawa.
Sige po.
Yeah, ito yung nakabinbin ngayon sa RTC Nueva Ecija po, na ang nagrereklamo mismo ay si Mary Jane. Siya mismo ang private complainant at siya na lang ang nalalabing testigo na hinihintay ng husgado.
Mhm, mm. So
Kaya nga bago pumutok itong magandang kaganapan, dapat sa Indonesia, doon sa preso, kukunin ang kanyang testimonya. Kasi hindi pa siya makakauwi.
Mm.
Pero dahil napipinto naman ang pag-uwi niya, <clears throat> kung abutan siya nung pagkakasundo ng kung kailan kukunin, baka doon pa. Pero kung abutan naman na makauwi na siya dito, isasalang na lang namin siya mismo sa witness stand. Ipe-present namin siya sa RTC. So yun ang nakabinbin. Ang kaso po naman doon, Joel and Weng, habulin ko lang, ay ano naman, human trafficking, estafa, at saka simple illegal recruitment kasi isa lang siyang reklamo po.
Mhm. Yes.
So hindi pa malinaw kung pag-uwi ba rito ni Mary Jane, Weng, bibigyan siya ng clemency dahil siyempre nakaangkla pa rin yan doon sa sinasabing sentensya niya sa Indonesia.
Oo. Mm.
Ang maaaring magbigay daan lang sa pagpapawalang sala sa kanya eh yung kaso na kinakaharap dito sa korte, no? Yung sinasabi ninyong pangalawang kaso at very material diyan yung biktima siya at very material yung
Oo. At magpapatunay na biktima siya. Mm.
<clears throat>
testimonya diyan ni Mary Jane mismo.
Ay, pwede ko po bang habulin lang, Joel?
Sige po.
Sa totoo lang, yung kaso sa RTC Nueva Ecija ay bagamat siyempre may ugnayan naman yan. Pero hindi po siya yung magpapasya kung bibigyan siya ng clemensiya.
Mhm.
Kasi pwede kang magbigay ng clemensiya sa makataong batayan, yung humanitarian grounds na
Yes.
Ah, okay.
nabanggit natin. Labas doon sa kahihinatnan ng kaso na nabanggit natin sa pangalawa. Pero siyempre, kung mapatunayan talaga judicially, kasi alam naman natin na inosente, siyempre dagdag doon, no, sa moral conviction natin na talagang biktima, at least judicially.
So, mm.
Kasi ipinasa na eh, kung nabasa po natin yung pahayag ng Ministro ng Indonesia, pinapasa na po yung responsibilidad sa ating gobyerno kung sakaling magpasya nga na bigyan ng klemensiya.
Mm, mm, mm.
At katunayan, kagabi, napanood ko yung video ng ministro. Sinabi nga niya na, una, basta respetuhin niyo yung aming legal system. Tama naman, kasi sovereign country yan, eh, parang tayo, respetuhin nila yung batas natin, no?
Mhm.
Pangalawa, kung gusto na ng gobyerno ninyo, rerespetuhin namin yan dahil alam naman namin na walang death penalty. So, ibig sabihin, bumuka. Di ba?
Yes.
Hindi kagaya dati, talagang napakakitid. Ito, bumuka, anytime pwede siyang bitayin.
Yes.
Ngayon, ako talagang kumbinsido na ako na talagang hindi na siya bibitayin kasi nag-uusap na pauwiin eh.
Opo.
Hindi siya uuwi sa kahon.
Mm.
Uuwi siya na naglalakad ng buhay.
Yes.
So, yun ang oo.
Makikita niya pa yung pamilya niya.
So clemency is mas malaki ang pagkakataon at tungkulin natin at panawagan na rin siguro na himukin natin ng ating presidente na bigyan na natin ng clemency yung ating kababayan, nag-suffer na eh.
Mm. Mm.
Oo.
Attorney, paano po ba magki-kick in yung proseso ng pagbibigay ng clemency? Paano yan masisimulan at hanggang sa dulo?
Eh, sa totoo lang, eh, pag-uusapan pa rin nila ang dalawa yan, no?
Oo.
Pero malinaw na naman na pinapasa na yung responsibilidad, no?
Yes. Ay, hindi. I mean, hindi, ganito.
At tingin ko naman, hindi naman.
Ang gusto ko pong malaman, paano siya magsisimula sa atin? Pwede bang magkusa na lang ang Pangulo o ang Department of Justice or kailangan may mag-petition para doon?
Oo. Oo, depende yan kung anong forma ng clemency. Iba-iba po ang forma ng clemency, no? Ang pinakamataas po yan ay yung absolute pardon or amnesty.
Mhm. Mhm.
Kung ganyan ang ibibigay, no, ay nasa presidente lamang ang kapangyarihan.
Mhm. Yun.
Pero kung ang usapin ay commutation o reduction of sentence, no? Kasi wala kang death penalty.
Mm.
So, imbis na 40 years, life in pwede babaan, pwede pang bigyan ng good conduct time allowance ang binibig na sinasabi, nasa ilalim po yan ng DOJ, no? At ng Bureau of Correction.
Yun. Last, yes.
So, depende po po. Pero ang tinutulak natin, absolute pardon, siyempre, di ba?
Mhm.
Kasi paghihintay pa ba tayo ng 27 years para makompleto yung 40 years? Huwag naman po sana.
Okay. Attorney, ito lang, meron daw sinabi ang Department of Foreign Affairs na sa 2026 pa raw yung batas sa Indonesia tungkol po sa pagpapauwi ng mga dayuhan ng mga preso doon sa kanila.
Ay, magkaiba.
Papauwiin doon sa host country. Iba to.
Ay, sorry, I was talking over you. I did not want to disrespect.
Go ahead po.
Ha?
Go ahead, sir.
Magkaiba po yon, Weng.
Mm.
Yung natunghayan na namin yan eh, yung parang may legislation about a year ago na luluwagan nila yung pagtrato sa mga nako-convict at pipiliin na lamang kung sakali yung papatawan ng kaparusahan ng kamatayan.
Mhm. Opo.
At binibigyan ng parang 10 years na probation yung mahatulan ng death penalty.
Aha.
2026 nga yan. 2026 yan. Pero bago pa umabot yung 2026, eto nga, yung pahayag ng ministro ng Indonesia na kailangan pang siyempre ipinal ni Presidente Subianto ang pangalan kung tamang aking pagkaalala, at ang Korte Suprema nila at ang mga ahensya nila na ang tawag ay transfer of prisoner.
Mm. Yun. So ito yung subject ng kasunduan between countries.
So,
Ah, alright.
opo, kasunduan.
Sige.
So magkahiwalay po yun. So hindi kailangan hintayin yung 2026 po.
Opo. Ayun, maganda, malinaw.
Ah, okay.
Alright.
Oh, sige, kasi pero itong usapan na maibabalik si Mary Grace dito, would that be in the immediate future? Kasi baka tumagal din to. Di kaya, attorney?
Si Mary Jane po, Mary Jane, ang ibig mo sabihin.
Mm.
Si Mary Jane po, opo.
Mm.
Oh.
Oo. Si Mary Jane, depende nga sa pag-uusap, depende na rin sa ating panawagan, pagdasal, no? Ayan, mahalaga yan. No?
Oo.
Hindi, kasi kung bibitawan na lang natin, ako, eh, kagaya na nangyari kay Flor Contemplacion, huli na tayo noong 1995, nangyari itong kay Mary Jane at iba pa, huli na.
Mm.
Kailangan talagang hindi natatabunan, kasi natatabunan pag may puputok na big news. Eh, tama lang naman na mapopokus tayo sa mainit na balita, pero wag naman natin kalimutan. Halimbawa, narinig ko sa isang hearing sa, kung hindi ako nagkakamali, baka House of Senate, Senate yata, no? Tinanong yung Department of Migrant Workers, ilan ba yung, ano, yung nasa death row, mga 50 or so, no?
Mm.
Ay, nagulat ako kahit yung pangalan ni Mary Jane hindi nabanggit.
Ah, alright. Sige.
Oh, kung hindi ako nagkakamali, hindi nabanggit.
Okay. Oh.
Mm.
Eh, parang odd, di ba?
Mm.
Medyo odd yun.
Okay.
Eh, napakatampok na kaso, emblematic sa sitwasyon ng marami pang kababayan natin na napapahamak at pinagsasamantalahan. Ibig sabihin, kailangan talaga yung vigilance natin, itulak natin ng ating gobyerno na balikan yung mga hakbang ba, para hindi na maulit-ulit to.
Okay.
Paulit-ulit na lang eh.
Okay.
Sige, attorney.
Labas na labas ng ating kababayan. So yun po ang dapat natin na harapin.
Alright.
Attorney Edre, salamat ha. Thank you.
Sir, thank you.
Ingat kayo.
Ay, salamat din sa pagkakataon po,
Opo. Good morning.
Good morning po.
Joel and Weng. Good
Si
Good morning.
morning din po.
Attorney Edre Olalia, abogado po ni Mary Jane Veloso. Ako sa akin, Weng, kung
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.